Hello guys, magandang araw. Ito po ang content na to ay gusto nating bigyang linaw yung mga usap-usapan ngayon kung bakit na-slash down ang budget ng DPWH nung nakaraang 2023 budget na from 36 billion na hinihingi nila, naibigyan lamang sila ng 2.5 billion na budget. So kung titingnan natin dito September 9, 2024, ang DPWH na naman under kay Bonoan ay humingi ng 900 billion budget for the next year sa 2025 di umano para mabayaran yung 60 billion worth of unpaid right-of-way obligations ng ating gobyerno sa mga nakuhanan ng private property nating mga kababayan. Bakit di umano hindi pa ito bayad? Anong nangyari? Bakit ito ay nagballoon to 60 billion unpaid na kailangan <laughs> nating pag-ibigay, bayaran ang mga kinuhanan ng kanilang property? So kung titingnan natin, dahil di umano kay Bonoan, ang sabi kailangan na nating masettle ito dahil nga alarming na ang 60 billion worth of unpaid right-of-way obligation sa ating ibang mga kababayan na sinaklawan ng kanilang karapatan para ma-enjoy ang kanilang mga property. So ito yung mga pinag-uusapan ng mga DDS supporters na di ko alam kung bakit nila tinatanong ngayon sa panggobyerno ng BBM kung bakit hindi sila nag-scrutinize, hindi sila nag-research kung ano ba talaga ang kadahilanan, why it balloon, bakit nag-balloon ang ating unpaid obligations, bakit anong nangyari ng past administration, ano ang ginawa ni Mark Villar, bakit naman nakarating sa ganito kalaki na kung maalala natin noong 2016, nung pagpasok ng 2016, nasa 19 billion lamang ang ating unpaid obligations pertaining to right of way. At nung 26 hanggang 2023 ay umabot na ito sa 60 billion. How come, Bibicam? Na-check din natin naman kung magkano ang naidagdag from 2022 to 2024 ay nasa 498 million. Bakit hindi nakapagbayad ang nakaraang administrasyon doon sa mga kinuhanan nila ng property? Bakit nagballoon ito to 60 billion? And it's not a joking ha, hindi nakakatuwa ito ha.
It's alarming already. At kung matatandaan natin, meron tayong tinatawag na Republic Act 10752 na dapat ito ay naglalayon na bago umpisahan ng isang proyektong panggobyerno na kailangan magbigay ng just ay maliwanag na nakasaad dito sa Republic Act 10752 na dapat kailangan bago mag-umpisa ay kailangan magbayad na ng 50 percent na paunang bayad. Hindi tayo magmikos-mikos muna, na tapusin muna at gawan muna, kuhanin muna ang lupain bago ang bayaran. Mark Villar, shout out sa'yo. Anong ginawa mo dito? Anong nangyayari dito? Bakit hinayaan mo, Duterte, na lumak ganito? Ganito na kalaki ang utang natin ng unpaid right of way. 'Di ba? At ngayon, meron na pa kayong mga katanungan, mga DDS supporter, bakit from 36 billion, ibinagsak lang sa 2.5 billion? Baka gusto nyong manawagan, mga lampag, at pag-usapan ulit ito sa Senado. Kagaya ng ginawa noon ni Panfilo Lacson, di ba? Na gusto na niyang ipatigil muna ang pagbibigay ng budget patungkol sa right of way dahil maraming ang nangyayari ligid sa kaalaman ng lahat. Baka naman bago nyo tuligsain, mga DDS supporter, bago nyo tuligsain ang present pang gobyerno ngayon, baka gusto nyo namang manaliksik muna kung anong ginawa ng nakaraang administrasyon. Ano yung ginawa ng nakaraang administrasyon? Ano ang minikos-mikos ni Mark Villar? 'Di ba? Bago naman sana mga lampag sa iba, tingnan muna kung saan nanggaling ang problema. Dahil ayan o, meron tayong GR 212 786. Ito yung sample na kinakasuhan ng ating gobyerno dahil hindi sa pagsunod ng mga humahawak ng yung hindi pagsunod ng humawak ng nakaraang administrasyon nitong DPWH is particularly sa iyo, Mark Villar. Anong ginawa niyo? Bakit niyo pinalobo ng ganun? Bakit hindi kayo nagbayad? 'Di ba? Maayos na nakalapag dyan sa Article 10752 na kailangan pag bago mag-umpisa ang project, dapat meron na kayong paunang bayad. Huwag niyong gawing mikos-mikos na merong problema within the families ng mga kinuhanan ng mga property. Ito dapat ang tingnan ninyo, mga DDS. I can talk further about this, pero dapat bago kayo kumuda, bago kayo manuligsa, tingnan muna kung anong pinag-umpisahan ng problema.